Magandang araw! For today's video, ay dahil nga niyo pala kami nakaluwag-luwag ngayon, ay malabas man laang kami ng hawan. Maaga nga niyo pala kami nakapag-asikaso ng aming sarili ni Keonna at yung aming iba pang mga kasama ay hindi pa tapos. Kaya naman nga niyo kami nakabanglaan dini ay todo hintay sa kanila at isang orasin bago makapag-asikaso ng sarili. Mapunta man din laang ho kami ngayon sa palaruan at lagi nga niyo palang hiling ni Keonna na mapunta sa palaruan ay di ari man din ho at pinagbigyan ko na. At nung makayari naman ho nila makapag-asikaso ay di arit lumarga na din kami kaagad. Ilang minutuhin laang man din ho are bago makarating dun sa aming apuntahan. Fast forward, taring nga ni ho at nakarating na kami din sa bayan ng Pinamalayan. Babago pa nga lamang hong bubungad sa bayan ng Pinamalayan ay aring batang ari babangla-bangla na at may inahanap baga naman. Natanawan nga ni ho pala kaagad yung kanyang paboritong kalarong si Jollibee, pero nilampasan muna nga ni ho pala namin yon at may pupuntahan nga ni ho pala kami. Kaya ang ending ay ari man din ho at pumigaak na at may pag-iyak pa. Maigi na laang man din ho at naulukan. Fast forward nga ni ho pala ulit at ari man din ho ay nayari na yung aming pinuntahan. Kaya naman bumalik na ulit kami dini kay Jollibee. Kako man din ho ay pagbigyan ng hilig ng walang ligalig ay minsan laang naman ho yun. Pagkapasok na pagkapasok nga niyo pala namin dini ay dumiretso na kaagad kami dini sa ina-orderan na ari. Si Keonna na nga niyo pala ang pinagpindot ko dini at kaagad namang in-order ang kanyang paboritong spaghetti. At pagkatapos naman ho ni Keonna makapili ay di arit kami naman ang pumili ng aming akainin. At dahil nga niyo pala tumapat ng tanghalian yung punta namin dini ay arit magaintay pa kami ng ilang minuto. Kaysa man din ho magpapatikar ay arit nilaro-laro ko muna. Sa ilang minuto nga niyo pala namin paghihintay, maigit dumating na nga niyo pala kaagad yung aming order at talaga namang magutom na. Kaya naman thank you Lord sa blessing at lalo nga niyo pala at nararanasan na naming makakain sa ganito. Una nga niyo pala kaagad nilantakan ni Ate Keonna ay aring kanyang paboritong spaghetti. Nung una-una man din ho, sa sobrang hirap talaga ng buhay, hindi namin maranasan na makakain sa ganito. Kung hindi pa man din ho ako nakaluwas ng kabila at isinama ng kamag-anak ay hindi ko mararanasan na makakain sa Jollibee. Kaya naman ho, sa tuwing lalabas kami ay talaga namang din lang ang aming kilalang kainan sa Jollibee. Bata pa lang man din ho ako ay talaga namang pangarap ko na no na makakain sa Jollibee. Kaya naman ngayong malaki na ho ako at may pambili ay di na kami nakain madalas. Makayari naman ho naming makakain at makapagpahinga ng ilang minuto doon sa loob ng Jollibee ay di na naman kami nagdiretso. Sa Playhouse nga niyo pala talaga yung punta namin din at kako nga niyo ay apagbigyan ko yung kahilingan ni Keonna. At sino baga naman nga niyo ako na hindi ang kanyang kahilingan at ang kasayahan niya ho ay kasayahan ko na rin. Magabayad muna nga niyo pala muna din bago makapasok at kung wala nga niyo palang medyas ay mabili. At nang mamedyasan nga niyo pala ng kanyang tita Rara ay kaagad naman kumaripas ng takbo. Sa sobrang kasabikan nga niyo pala ay talaga namang mas mabilis pa sa akin tumakbo. Masakay lang pala ho dini kaya naman ako'y napasakay na rin. At dahil nga niyo pala nung bata pa ako hindi ko naranasan yung mga palaruang are ay di ako'y ngayon mabawi. Mga bata nga niyo pala kami ay talaga namang hindi pa uso ang mga laruang ganito. Madayo lang man din ho kami ng kahangga noon at yun naman din ho ang aming palaruan. Magabahay-bahayan lang man din ho kami noon sa may ilalim ng puno gamit ang mga sako o kaya naman ay mga dahon-dahon. Bago man din ho Tinda-tindahan na ang pambayad naman ay mga dahon ng kung ano-anong halaman. Tinda-tindahan na ang mga tinda naman ay mga fishball na binilog na putik. Bago ngani ho pala naranasan ko din yung magasaing ka sa lata ng sardinas. Yung tipong pinapatulog ngani ho pala kami nun sa tanghali noon, pero kami naman ay may pagtakas pa at makapaglaro laan sa kahanggan. Napakasarap naman ngani ho pala talagang sariwain yung mga ganong pangyayari sa buhay natin. Pero ngayon ay talaga namang napakalaking iba na ngani ho pala ng henerasyon ngayon at talaga namang inapagkabisihan ng mga bata ngayon ay mga gadget. Kung maibabalik nga lang ho pala yung henerasyon na yon ay wari ko'y walang mga magulang na lagi magabunganga sa kanilang mga anak. Anong dami ko ngani ho palang kwento ay pagpasensyahan nyo na nga laang ho. Ay kung ikaw ngani ho pala ay laking probinsya o kaya naman ay laki sa hirap ay makaka-relate ka sa aking kwento. Balik ngani ho pala tayo din kay Ate Keonna nga rin talaga namang sarap na sarap sa kanyang paglalaro. Yung tipong pagod na pagod na ngani ho pala ako kakahabol ay siya man lang ay hindi man lang napapagod at anong kisi pa rin. At dahil ngani ho pala ginusto ko ari ay di arit ako'y humabol pa rin ng humabol. Napakasarap naman ngani ho pala talaga sa pakiramdam na mapagbigyan yung kahilingan ng bata. Yung makita ko nga lang ho pala yung ngisi niya at halakhak niya ay talaga namang tanggal yung pagod ko kahahabol sa kanya. Nung maubos ngani ho pala yung kalahating oras namin din sa loob ay arit dali-dali na rin kaming lumabas. Pinasapatusan ko nga lamang ho pala yan kay Tita Rara niya ay ba't mamalay-malay naman ako'y nakatakbo na din. Wala pa rin talagang kapaguran at gusto pa ngani ho palang sumakay din kaya naman si Tito Jitro na laang niya ang pinasama ko. Kako ngani ho kay Tito Jitro niya ay sumakay na at nang maranasan man laang niya makasakay din. Nung una-una ngani ho pala ay palapa laang man din ho ng niyog ang aming inasakyan. Kung wala man din ho maghilahor ay hindi maandar ang iyong sasakyan na palapa. Pero ngayon ay napakalaking iba naman din ho at mapindot na laang at maandar na ng kanya. At dahil ngani ho pala gusto ko ring maranasan na makasakay din ay nakimali-mali na din ako. Dahil ngani ho pala kasakay ko laang din ay hindi pa maalam. At nung natukoy ko na ngani ho pala yung pagpindot ay anong tuwa ng matanda, ano na yun. Maya-maya naman ho ako'y inapaypayan na ni Ara at mauwi na daw ngani ho. Ay kako ngani ho i-extend ko pa ng 5 oras. At nung hindi ngani ho pala pumayag ay bumaba na rin ako. Sakto ngani ho palang natapos na din yung minuto namin sa pagsakay din. Pagkatapos ngani ho pala namin sa playhouse ay din na kami dumiretso sa parke at kako ngani ho pala ay makapagpahinga man laang. Yung akala ko ngani ho pala makakapagpahinga ay talaga naman si Ate Keonna ay wala man laang tigil sa kakatakbo. Kako ngani kay Tito Jitro niya ay siya naman na maghabol kaysa naman nakatunganga laang sa mga nadaan. At nung hindi naman ngani ho pala nakayanan, kahahabol ay binalik naman din sa may amin. Tumimo laang man din ho din sa may aming tabi at nakakita man din ho na nagatinda na rin mga manit pugo na ari. Habang nagkakain-kain ngani ho pala kami din ay nakasalabin man din ho din sa may paa ko at pag nakatakbo man din ho ay daw sinilihan. Sakto ngani ho palang dumating na din din sina ate na nahintay namin kaya naman dali-dali na din kami sumakay. Ilang minutuhan nga lamang ho pala yung biyahe pa Socorro at makalipas ngani ho pala ay nakarating na din kami kaagad din. Napadaan ngani ho pala ako saglit din sa meriendahan na ari at napabili na din ngani ho pala ng pampasalubong. Napakarami ngani ho palang tindang banana cue, kamote cue, turon o kung ano pang mangluto din sa saging. Napabili na din ngani ho pala ako ng tag 10 pisong buko juice na ari at kako'y ayos na naman ang hapunan. Ay siya, hanggang dini na lamang muna ho at ako'y maganguya-nguya pa. At yun lamang for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless.